Walang tao sa ata.
La, ay boy, ito. Ito, habis to. Boy, malupit na tong na-invento ko. Tawag ko dito, magic kettle. Alam mo ba't magic?
Bakit?
Yung tubig, parang magiging gatas.
Baliw ka ba?
Ay! Ay!
Legit.
Ay! Boy, liga, liga. Tingnan mo, nga ka, nga ka. Nga ka. Tikman mo kung ano ah. Oh, tikman mo lang ah. Ah! Ano yan?
Tubig.
Ha? Oo nga, magiging gatas nga. Habang ginagano, magiging gatas. Naniniwala ka kasi game. One, two, three. Ah, natikman mo na.
Gago.
Ano?
Tubig lang eh.
Tangina, nasira ata. Isa pa, isa pa, isa pa. Ah, ito na. Ah. Ayan. Ay, ayaw na ata, par. Ayan. Isa, ay, tubig na. Ha?
Tubig eh.
Tanga, da't maging gatas yan eh. Oh.
Solid.
Sorry, hindi gatas. Kanina may tubig yung lumabas. Di ba? Magic?
Puta. Parang gago. Ano ginagawa mo?
Magic kettle nga to. Magic, di ba? Ah.
Gago, gago! Kuya, umalis ka na! Hindi mo alam yung tubig?
Ha?
Bakit sa bidet? Kuya, puta
Uy, tangina mo. Baka galing sa bidet akin din ah.
Bakit? Eh, yan yung mas easy access.
Ah, ina yan.
Okay. See. Boy. Tulog na. Paano ako sa'yo? May nabili ko. Boy, magic kettle.
Uy.
Halika. Tumayo ka dyan, tanga. Naniniwala ka ba? Yung tubig magiging gatas. Oh, nga ka, nga ka. Tignan mo tubig. Tignan mo, nga ka. Nga ka. Totoo, oh. Dahan-dahan na, oh. Oh, tubig. Ang lasa? Tubig yung tubig. Naniniwala ka parang magiging gatas yan o mamumuti yan. Unti-unti. Oh, tingnan mo, tingnan mo. Tingnan mo. Tingnan mo. <laughs> Tingnan mo, karte mo naman. Oh, tingnan mo, tingnan mo. Dali. Oh. Oh. Meron na? Ay, sira-sira ata.
Sira ata.
Diba, ano mo? Oh. Ayan, oh.
Naging gatas. Tapos yun, par.
Ay, naging gatas na par. Naging gatas nga. Gising lang.
Oy! Ang galing!
Ako, baho nito.
Ah, harina may tubig yun eh.
Ako, mabaho to.
Ah, harina may tubig yan.
Putang ina.
Magaling invention.
Hindi, putang.
Naisipan ko talaga eh. No? Ito ICT din to eh. Kasi rescue yung ICT. So, magaling din sa robotics. Ay, shh, boy. Boy. Boy, kalupit nung na-invento ko.
Ano yun?
Ano ito na-invento ko? Boy, ito. Yung tubig. Ha? Parang magiging puti o gatas.
Ano mo yung puti gatas?
Ay, totoo nga. Halika dito. Gano'n ka. Gano'n ka dito. Halika, upo ka na lang. Upo ka. Ah, wala ka. Nga ka. Nga ka. Hindi. O, nga ka.
Ano yan?
Nga ka, tubig. Oh.
Ay!
Hindi, ito naman nga ka. Para matikman mo kasi baka di ka naniniwala eh. O, nga nga. Oh. Ano lasa? Oh. Lasang?
Tubig.
Tubig.
Gatas ba may gatas?
Ha? Uy, OA mo, wala! OA mo, wala! Magiging gatas pa lang yan.
Ah.
Ay, natitikman mo na agad. Sige, isa pa, isa pa, isa pa. Natin, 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 natin. Ah. Ah, ano? Meron na. May gatas na.
May onte.
Hmm?
Sabi sa'yo, tinan natin pa natin.
Advance nga.
Ayan. Ah. Ano? Ano?
Ano ba pa?
Ha?
Mo po.
Patuga mo, sabi mo kanina, meron na. Baka nagmamalpasa. Isa pa, isa pa, isa pa, isa
Wala pa.
Sira
Isa pa.
pa. Ah.
ata. Sira ata.
Sorry. Sorry. Gago ka!
Ari, lumabas na rin ang may...
Puta na! Pumasok sa ilong ko, gago. Ang sakit. Ang sakit ng ilong ko. Ah! Aray, ang sakit ng ulo ko, gago pumasok.
Pasok!
Pasok.
Ang magaling invention na yun.
Ay, tapon mo yan. Hindi mo ano yan.
Okay. So ano bang hinihintay? Tapos na lahat. It's robot.
Robot na.
Alisin mo yan. Alisin mo. Tubig.
Tubig. Yan, magiging para ka na siya mo. Ah, ano?
Tubig.
Ah.
Naging puti. Nagulat ako. Ah. Ay, sorry. Sorry. Ang lasa. Ang lasa, lasang tubig.
Tubig. Tubig.
Naniniwala ako.
Bakit?
Hindi ko ata kaya. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Tawagin mo na lang si Kenneth. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya.
Subo ka ba?
Hindi ko kaya sa tita ko. Nawala angas ko. Feeling ko kasi iiyak siya. Ay, ayaw. Ay, sira ata par.
Sira ata na.
Oh, isa pa nga.
Sabi ko na eh.
Maging gatas? Isa pa. Ano? Tubig. Boy, magiging gatas naman. Ah, naging gatas. Ah.
Ay, gatas yan.
Tubig, maging gatas. Ah, maging gatas. Ah, oh, yun.
Oli.
Ayaw mo kay ko?
Ah, ako na, ako na.
Ayaw mo kay ko?
Ako na to.
Ah, ito, tuturo ko sa'yo.
Paano, paano?
Talaga.
Uy, pwede ba ako maging ano? Maging ano ng Alaska?
Pa?
Oo, gagawa.
Ng Alaska? Ayaw.
Kakaligo ko.
Tagal oh.
Iiyak yan, iiyak yan.
Lagot ka! Lagot ka, gago!
Iiyak yan. Lagot ka. Iiyak yan.
Teddy!
Iiyak yan.
Lagot ka.
Iiyak yan. Iiyak yan.